Aries. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa 2 digits, number 3, number 11. Para sa 3 digits, number 4, number 8, number 5. Para sa loto na 6 na numero, number 31, number 14, number 29, number 3, number 34, at number 41. Taurus. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa 2 digits, number 7, number 10. Para sa 3 digits, number 2, number 9, number 2. Para sa loto na 6 na numero, number 13, number 21, number 34, number 10, number 38, at number 42. Gemini. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa 2 digits, number 2, number 15. Para sa 3 digits, number 5, number 6, number 7. Para sa loto na 6 na numero, number 27, number 10, number 21, number 26, number 35, at number 11. Cancer. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa 2 digits, number 1, number 17. Para sa 3 digits, number 4, number 7, number 5. Para sa loto na 6 na numero, number 11, number 25, number 10, number 28, number 33, at number 40. Leo. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa 2 digits, number 19, number 13. Para sa 3 digits, number 1, number 5, number 6. Para sa loto na 6 na numero, number 20, number 17, number 23, number 36, number 7, number 4.
Virgo, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa 2 digits, number 4, number 17. Para sa 3 digits, number 3, number 9, number 5. Para sa loto na 6 na numero, number 36, number 11, number 20, number 25, number 39, at number 43. Libra. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa 2 digits, number 15, number 18. Para sa 3 digits, number 5, number 6, number 4. Para sa loto na 6 na numero, number 29, number 14, number 21, number 29, number 30, at number 49. Scorpio. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa 2 digits, number 12, number 11. Para sa 3 digits, number 7, number 4, number 9. Para sa loto na 6 na numero, number 30, number 17, number 22, number 29, number 38, at number 15. Sagittarius. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa 2 digits, number 6, number 11. Para sa 3 digits, number 2, number 8, number 7. Para sa loto na 6 na numero, number 25, number 11, number 17, number 26, number 33, at number 40. Capricorn. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa 2 digits, number 4, number 17. Para sa 3 digits, number 1, number 9, number 6. Para sa loto na 6 na numero, number 18, number 14, number 10, number 27, number 36, at number 41.
Aquarius. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa 2 digits, number 3, number 18. Para sa 3 digits, number 2, number 6, number 5. Para sa loto na 6 na numero, number 10, number 19, number 25, number 29, number 37, at number 16. Pisces. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa 2 digits, number 11, number 15. Para sa 3 digits, number 4, number 7, number 9. Para sa loto na 6 na numero, number 29, number 15, number 20, number 28, number 36, at number 14.